Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Ito, papakita namin mga idol. Ulitin mo, boss. Yan. Yung kahapon, kinanto namin mga idol, kili-kili, ito forty-five. Ito sukat na ito mga idol, kadugtong doon sa kinabit namin ay one thirty-five. Yan. Eskulahin mo muna, dol. Yan. Si Boss John Mark ang mga nganto. Yan. Yan. Kuha ka na five. five. Yan. five pulgada. Ayan. O. Yan. Eskulahin mo. Yan. Tuturuan ko po mga idol. Latero na to mga idol, pero gusto ko pa matutunan pa niya uli. Ayan. Na. Hindi bali mabagal, boss. Ganun talaga. Nagtuturo tayo eh. Ayan, ipapakita natin sa mga idol natin. Yan. Na hindi, lagi ka dito, huwag kang kumalimot. Kasi ito nakalibil yan. Yan. Huwag kang kumalimot. Yan. Yan. Eskwelahin mo rin to. Yan. Ganyan lagi. Lagi nakasagad ha. Lagi nakasagad para hindi ka maligaw. Yan. Yan. Kuha ka na. three fourth. Victory. Yan. Papakita natin mga idol kung paano niya ginagawa. Paano ko ituturo. Yan. Di bali mabagal. Yan. Lagi, lagi ka nakasagad ha. Huwag mong kalimut. Guhit ka muna ng kapiraso. Yun. Kuha ka ng slanting. Yan. Bago magmedya yan. Yan. Guhit. Sure ball mo. Sure ball na ipag. Yan. Okay. Yan.
Ito may slanting to.
Yan. Oh, yan. Wala ang slanting yan. Three fourth pa rin yan. Wag. Huwag mong ganunin yung gutter. Ay. Yan. Huwag mong kalimutan yan. Kaya tandaan mo lang yan, boss, kung paano ko ginagawa. Yan. Ituturo ko sa iyo lahat yan. Yan. Ito, isulay mo. Yan. Yun. Oh. Tapos kumuha ka uli dito. Yan, oh. Yan, si Boss John Mark Sulapas mga idol yung nanganganto. Tuloy mo. Pagandahin mo yung guhit. Angat mo. Huwag. Kamalito. Ganun mo lang. Yan. Tumbukin mo lang lagi yan. Yan. Kuha ka ng kapiraso. Yan. Kuha ka ng tri, ano, media. Yan.
Ganun mo, para maganda. Tuturo natin mga idol. Yan. Eh, guhit. Yun. Okay. Tayo mo. Lagi ka nakaganyan. Makukuha rin mo rin yan, boss. Yan. Kuha ka ng three four. Yun, oh. Kulahin mo. Kulahin mo. Lagi nakatumbok. Yan. Yun. Ito, lagyan mo nga rin to. Yan. Sure ball mo. Grabe tagas ng pawis mo, boss, ah. Mm. Singko. Dito. Dito ang singko niyan. Oh, ito yung forty-five degree na nosing mga idol. Yan. Tumbukin mo to. Okay, pakita natin sa likod. Oh, ito. Huwag mo na ikutin yung gutter. Ah, ganyan lang yan. Ah, guhit mo. Okay. Mo. Surbol mo. Huwag ka matataranta, boss. Ganyan talaga, nagtuturo tayo, nag-aaral eh. Ah, okay, gupit. Uunahin mo na to, boss. Gupit, oh. Up, forty-five mo. Tapos, diretso to. Diretso. Ah. Ah. Okay. Diretso. Okay. Tuturo natin. Ayan. Good morning mga idol. Happy Saturday. Ayan. Tutorial mga idol. Mapapanood nyo tong vlog to mga idol. Tinuro ko rin sa tao ko. Ayan. Ayan. May tira ka dyan. Balang araw mga idol, siya ang magmamana ng mga gamit ko. Dahil wala naman akong anak na lalaki, bunso. May anak ako lalaki, bunso pa. Kaya, yan. Dagdagan mo ang ano, boss. Yung ano, kasi engrape yan, flooring. Op. Yan. Eh, diretso mo lang.
Tumbok mo lang. Yan. Yun oh. Grabe ang ano ah. Tagagtak pawis mo boss ah. Talaga. Yan. Huwag ka magpasobra kasi tatama sa kanto yan. Patayin mo yung guhit. Patayin mo yung guhit. Yan. Tapos, li liitan mo pa. Liitan mo pa. Ma maliit. Okay. Yan. Tuturo natin itong mga idol. Yun. Tapos ito. Ito mo rito. Patay mo rin yung guhit. Huwag mong buhayin kasi babangga yan. Bawasan mo pa ng konti ito. Sum sumobra. Para pag ingrape mo ng flooring. Okay, unahin mo muna yan. Yan. O, place mo. Place mo sa eskwala. Hindi bali tumagal. Para maituro natin. Yung ano mo, tutupi mo to. Dandahan lang ang tupi. Sige, lagay mo lang dyan.
Ito,
I-follow nyo mga idol si John Mark Sulapas sa Facebook page niya tsaka sa YouTube channel niya. Sa may TikTok din siya mga idol. Ganun mo. Baba mo pa. Ay, martilyo doy. Martilyo doy. Pake. Okay, papasok mo yan boss kasi pag ingrape yan, pasok mo pa boss, pasok mo pa. Kasi pag iningrape mo yan, babangga yung magkabila, kailangan nakapasok pa yan. Yan. Hindi, hindi balik tumagal yan. Ah, pukpukin mo ito boss. Pukpukin mo konti. Yan, papasukin mo yan. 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 So, kaya ko hindi tinuturo yung mga engrape. Kasi alam bakit, mga idol, mga follower, napakatagal gawin niya engrape. Pero marunong tayo ma-engrape mga idol. Kaya mapapansin nyo, in-engrape ko nga yung flooring, di ba? Flooring lang kasi mga idol ang in-engrape namin. Dahil yun, para hindi kakapal ang sealant dyan.
Di pa. Papasukin mo pa yan, boss. Sige. Yan. Ito, ito, ito. Ito, maliit pa. Hindi, papasukin mo pa ng konti. Babangga yan. Ito, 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 ito. Yan. Okay. Ito muna tayo. May tira tayo dyan. Ah. Dandahan lang. Huwag mo apurahin paggugupit. Sige, makukuha mo rin yan. Diretso ko mo lang dito. Up. Oh. Dandahan lang. Sundan mo lang talaga yung guhit. Piktusan mo to. Piktusan mo to. Yan. Oh, yan. Targetin mo to. Diretso. Huwag mo lang patayin mo yung guhit. Yan. O, baba mo yung gunting papunta rito. Okay, ginawa. Diretso mo lang. Yan. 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 Baba mo. Okay. Yan. Huwag mong patayin halos guhit. Okay. O, unahin mo muna to. <clears throat> Yan. Hindi ko malito. Tumbukin mo lang yan. Diretso. Tumbukin mo lang para makuha mo yan. Ah. Yan. Ganyan talaga nagtuturo off. Huwag mo isagad. Ito, ito, ito muna, ito muna. Ito muna. Slanting mo. <clears throat> Slanting mo. Hindi mo magugupit yan hanggat hindi mo na itupi yan. O, bawasan mo na konti. Yan. Good. O, slanting mo ng konti muna ha. Dandahan lang. Dahil pag na-disalign yung uno na yan, ah, eskwala mo maigi. Okay. Ah, saka mo gugupitin. Yan. Yan ang proseso niyan. Tapos ibaba mo yan. Kasi tatama yan sa kanto kasi naka-slanting yung uno. Yan. Okay. Ngayon, gupitin mo to. Para makaba, makakuha ka. Yeah, gupit mo. Yan.
Yan. Oh. Oh, gupit mo rito. Dito ang pasok niyan. Dandahan lang. Hindi ba eh, hindi sumagad halos yan. Di. Oh. Yan. Oh, tupi mo muna bago mo babalikan yan. Yan, dandahan lang, tupi. Okay. Kung naging kabisado mo to, boss, ayos na. Balang araw, ikaw na.
Ito na.
Huwag mong kainin yung ano, pagtutupi. Huwag kang magpasobra sa plies. Yan. Yan. Eskwala mo. O, saka mo ayusin mo yung isa. Ayan o. Ah, yan. Ida-drop mo rin yan. Drop. Sige pa. Sige, malaki ang drop niyan. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. O, yan. Tapos, tanggalin mo tong konti. Slanting mo. Yan. thirteen minutes. Sige. Sagad mo hanggang dito kasi tatama yan pag binali. Yan. Okay. Okay, gatla. Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good morning sa inyo. Lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo. Ah, si Boss John Mark ang nanganto mga idol. Ah, bali mo to. Ito. Tapatan mo. Tapatan mo. Ah, huwag masyadong i forty-five. Okay. Tagak, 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 pawis. Oh, mali, mali, mali. Ganun mo. Huwag ka malilito. Basta lagi nakataob ang gutter. Oh. So, kulang pa to, boss, oh. Kulang pa yan. Tatama pa yan. Basta payukiin mo yan. Kasi maibalik naman yan. Huwag lang tumama doon. Oh, huwag mo kainin yung guhit. Yan. Okay. Bali mo. Bali mo. Ayan, oh. Sige, bali mo. Yan, oh. Lock mo yan. Sige, lock mo yan. Sige. Kayang-kaya mo yan. Sige. Kayang-kaya mo yan. Lagi mo nak nakasaklob yung isa. Hindi. Yan yan. Yan. Yan, pasok mo yan. Op, ito, yan. Sasabit yan. Sasabit yan. Yan. Okay. Ayan, unahin mo muna rito.
Unahin mo muna. Sige. Lagi kang ano. Lagi, ayan. Pupukin mo na martilyo. Papasukin mo to. Ito yung papasukin mo. Oh, ito. Ayan. Sige, sige, pupuk. Ayan, ganyan lang pagpupuk, boss. Ayan. Sige. Isa lang. Tapos labas mo to konti. Labas mo lang konti. Sige. Lalabas yan kusa, hindi maring hindi. Okay. Pumasok, pumasok. Ah, sige, sige. May ano?
May kumbong.
O, pag tulak mo konti ng martilyo. Pag magugupit next time, alam mo na. Ah, kailangan huwag patay ng guhit. Kasi ang guhit, boss, yan ang lagi mong, oo. Pag pinatay mo yan, yun na yung maging problema dyan. Kaya ibang latero hindi pinapatay yung guhit dahil yun ang ano niya. Pakpukin mo. Ah. Ah. Oh, hirapin mo. Yung plywood natin. Andyan lang yan, boss, oh. Di, tama lang yung kanina. Tama lang yung pisto mo. Yan. Yan. Eh, basta nakalock yan lagi. Dol, pang retouch. Sentro mo, sentro mo yung kahoy. Yan. O, diba, boss? Kayang-kaya mo yan.
Okay. O, lagyan mo pa bitbit, boss. Lagyan mo pa bitbit. Eh, mga pabitbit namin mga idol, matigas din. Dito, lagyan mo rito, boss. Dito. Lagyan mo pa ron, boss, isa. Ayan mga idol, oh. Yan ang pabitbit namin. Yan. Para matigas. Ngayon, sinisilant din namin to. Yung area na yan. Pero sa taas na, kasi pag sinilant mo ngayon yan, madidisalay ng sealant. Okay, angatin mo, boss. Angatin mo. Dol, mayroon pa ang rivet, Dol. Mayroon pa rito rivet. Ah, ito mapapansin mga idol, oh. Ayan, kinanto ni Boss John Mark. Boss!
Wow.
Ayan. Ah, P M nyo po sa messenger niya, ah, sa messenger niya, sa Facebook niya, tsaka sa YouTube niya. Ayan. Ito mga idol, oh. Ayan. Kuwang-kuha na. Okay. Ayan. Idol. Ayan. Ayan si Boss John Mark. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good up. Good morning po sa inyo. Happy Saturday. Ayan, si Boss John Mark. Ah, tsaka si Boss Christian. Okay, God bless to all. Sa lahat ng mga construction worker. Ah, ito mga idol. Yan yung kinanto niya. Ayan, nakaabang na yung gutter. Kung mapapansin nyo, nakaabang na. Ayan. Ngayon, dito, di, ito yung sasalpakan. Ayan. Hindi la, di pa natin tinanggal yung yero, boss. Hindi natin maisalpak yan. Kaya lang may tanggal muna yung ridge roll para yung pabitbit. Ayan, yun ang kakabit namin gutter mga idol, oh. Ayan, yung area na yan. Tapos pinai-fix na namin yan, saka namin magpipintura ng epoxy primer. Okay. Okay, thank you. God bless, mga idol.